Nadula ang kapin one point seven trillion na pesos nga balor sang Philippine Stock Exchange sa sulod sang tatlo ka semana bangod sa korapsyon sa mga flood control project, suno sa Securities and Exchange Commission. Suno kay S E C Chairperson Francis Lim, ang iskandalo nagapakita sang pagkadula sang pagsalig sa publiko kag nakaapekto sa pagpaumwad sang ekonomiya. Ginasuportahan man sang Securities and Exchange Commission ang plano nga pagkakas sang Bank Secrecy Law agod mapadasig ang investigasyon sa mga anomalya sa nasambit nga proyekto. Apang ginpabutyag ni Lim nga ang Kongreso ang magadeterminar kung hasta diin ini pagatugutan.
Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Queen Bank Business Banking.
Para sa aton latest nga reference rate, fifty-seven pesos and ninety-five centavos ang baylo sang isa ka U S dollar, seven pesos and forty-eight centavos ang baylo sang isa ka Hong Kong dollar, forty-five pesos and three centavos ang baylo naman sang isa ka Singaporean dollar, fifteen pesos and fifty-two centavos ang baylo sang isa ka Saudi riyal, kag sixty-eight pesos ang baylo naman sang isa ka euro.